Hindi raw mga lotto winner ang umano'y sunod-sunod na tumama sa lotto na ibinunyag sa Senado. Sabi ng P C S O, taga-kubra lang sila ng panalo ng mga lotto winner. May report si Mav Gonzales.
Noong nakaraang linggo, isiniwalat ni Senador Raffy Tulfo na may isa umanong mananaya na nanalo ng dalawampung beses sa loob ng isang buwan. Ngayon naman, ibinunyag ng Senate Committee on Games and Amusement Vice Chairperson na may isang alias Person B na tatlumpu't pitong beses umanong tumama sa loto noong nakaraang taon. Kabilang dito ang sampung beses na pagtama noong November twenty twenty-three. Ang kabuuan niyang premyo umabot daw sa walong milyong piso.
Nandun yung uniformity na every month, tinatamaan niya yung tig two hundred twenty-five thousand pesos na premyo. Ano po yung probability na one person will hit many, many times in, in the period of six months with the same amount?
May alias Person A din daw na mahigit isang milyong piso ang napanalunan mula sa labing apat na beses umanong pagtama. Paliwanag ng P C S O, hindi sila lotto winner. Mga lotto agent lang daw sila na kumukubra para sa mga totoong nanalo. Si alias Person B halimbawa, tagakuha raw ng panalo ng mga nanalo sa Agusan.
Yan po yung sinasabi kong lotto agent na pinakikiusapan ng mga kanyang bettors, ten thousand and above, up to three hundred thousand pesos, he has to go to the uh, branch. Eh, pag kayo pa, ang branch po normally, nasa Kapitolyo yan eh. So kung nasa malalayo kang uh, lugar, ang logical po and practical way is to talk to your uh, most likely suki muna, paki naman, pakisabay na ito.
You mean to say, puro Mindanao lang, taga Mindanao lang ang nananalo ng two hundred twenty-five thousand?
Yung mga games po namin, sir, halos yun yung malakas at saka patok talaga sa isang lugar.
Puna pa ni Tulfo.
Bakit ang T I N number niya ay zero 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 zero? Six months na siya nanalo, several times, multiple times, at two hundred twenty-five thousand each.
Pag zero zero, ibig sabihin po, hindi po sila naglagay ng T I N nila. Kung wala po, i-require po muna si taxpayer o yung nanalo, si winner po, na mag-register po. Kung wala pong T I N.
Inamin ng P C S O na kalakaran ng ilagay ang zero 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 kung walang ibinigay na T I N ang lotto winner. Itinanggi naman ng P C S O na may dalawampung beses na tumama sa loto sa isang buwan.
Wala pa po kaming nakikita na isang winner nanalo ng twenty jackpots. Wala po sa record namin.
Kaugnay naman sa glitch noong Pebrero kung saan nagloko ang isang draw machine sa three-digit game, iginiit ng P C S O na sumunod lang sila sa procedure. Pag-aaralan daw nila ang mungkahing huwag mag-off-air kung may aberya. Sabi pa ni Tulfo, posibleng napasukan na rin ng investors ang loto. Napag-alaman daw niyang may tumaya ng ninety million pesos.
The following day or two days later, dinagdagan ang prize pot ng another five hundred million to make it six hundred million.
Pag nagdagdag kami, scheduled naman po yan. Hindi naman po talaga tinamaan agad yan. Yung isang taan namin, mga fifteen days pa yata ho.
Hindi po, tinamaan agad-agad. Who would invest ninety million pesos sa isang game na hindi siya sure na malaking posibilidad na mananalo siya?
Sigurado lang po kayo mananalo dyan if you bet on all the odds eh.
Titingnan daw ng Anti-Money Laundering Council kung may illegal dito. Mav Gonzales, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.